Alam nyo ba kung paano patibayin ang ating mga tanim laban sa mga soil-borne diseases? Hello mga ka-agri! For today's video, i-introduce po namin sa inyo yung isang biofungicide, organic fungicide na Tricoderma. Ituturo po namin sa inyo kung paano to ina-apply, ano yung benefits nito, paano mag-culture at saan po tayo makakakuha. Coming up! Konting background lang po. Kung kayo po ay nag-organic, ang kailangan lang po natin gawin para maging successful yung ating mga tanim, marami tayong ma-harvest, ay yung pagpapataba natin ng lupa. Dito po sa lupa, napakarami pong mga microorganisms, billions of microorganisms. Sa billions of microorganisms na nandyan sa lupa, meron pong good and bad microorganisms. So ang kailangan lang po natin para maging successful yung ating mga tanim, kailangan paramihin natin yung mga good microorganisms, good bacteria, para hindi po masira yung ating mga tanim. Kaya yung mga ini-introduce po ng Korea, ng Japan, yung natural farming, yung mga concoction, lahat po yan mga microorganisms. Kasi pinaparami natin yung mga microorganisms dyan sa lupa para tumaba at gumanda yung mga pinagtataniman natin. Ito pong Tricoderma ay good fungus. Fungi siya, amag na kulay green. So, makikita po natin yan sa mga nabubulok na organic materials. Itong Tricoderma, kalaban po ito ng mga nagmamushroom, yung mga mushroom growers. Kasi iba po yung kumakain dun sa substrate. Pagka nagkulay green yung kanilang fruiting bag, may problema po yung kanilang mushroom. Paano po ba nakakatulong itong Tricoderma sa ating mga tanim? Ito pong mga fungi na ito, yung Tricoderma in particular, ang ginagawa po nila, nagpaparami sila ng population dun sa lupa. Tapos, kina-cover po nila yung ugat ng ating mga halaman. Tinatakpan po yan ng mga fungus, yung mga ugat na yan. Pinoprotektahan yung ating mga tanim para hindi sila atakihin ng mga bad microorganisms. Yung mga fungus, yung paninilaw sa ating mga dahon, lalo na po sa mga kamatis, sa mga cucurbits tulad ng ampalaya, pipino, yung naninilaw na yan. So ito rin po yung pwede natin gawing solusyon. So madalas kinakapitan po talaga ng fungus yung mga dahon na nasa lower part kasi malapit siya sa lupa. Pag nagdidilig or umuulan, tumatalsik, nagkakaroon po ng mga pag-atake ng mga fungus. Tandaan natin itong mga fungus ay nabubuhay sa acidic environment.
Kung mapapataas natin yung pH level, mas less yung problema natin sa mga fungus. Tapos, itong mga fungus na ito, maliban dun sa acidic, nabubuhay din sila sa mamasa-masang environment. Kaya makikita po natin sa ibang mga farmer, ang ginagawa po nila, nagpupruning sila ng mga dahon sa lower part para ma-improve yung air circulation, yung airflow, mabilis matuyo yung surface, hindi siya pamahayan ng mga fungus. Nakakatulong din po itong Tricoderma para sa problema natin sa bacterial wilt. Itong bacterial wilt, umaatake po yan sa ugat ng ating mga halaman. Kahit po healthy yung ating tanim, tapos kinabukasan bigla siyang nalanta, ang posibleng tumama doon ay yung bacterial wilt nasa lupa, mga soil-borne diseases. Ginagamit din po itong Tricoderma sa pagko-compost. Nakakatulong siya para mapabilis yung pagbubulok ng mga organic materials. Nakakatulong din po itong Tricoderma sa pagpapatubo natin ng mga buto. Mula po pag-germinate ng seeds hanggang paglaki ng mga seedlings, napoprotektahan sila laban sa iba't ibang klase ng sakit. Maganda rin po ito gamitin sa land preparation, lalo na po sa mga nagtatanim ng malaparan, yung large scale farming. Kung marami po kayong tanim, during land preparation pa lang gamitin na natin ito. So after nyo pong mag-araro or mag-cultivate ng lupa, lagyan na natin siya ng organic materials. Pwede yung compost or yung mga dumi ng hayop tulad ng sa manok. Then sprayan po natin yung mga dumi ng hayop na nilagay natin doon sa lupa. Tapos i-mix natin ulit. Pwede nyo padaanan ng araro or haluin nyo po ng pala. Pag natakpan na po natin, after a week, sprayan natin siya ng Tricoderma. Then another 1 week pa, sprayan natin ulit bago nyo po siya taniman. So masisigurado natin na mas marami na itong mga Tricoderma. Kaya makakasiguro tayo na maganda yung tubo ng ating mga gulay. Kung gusto nyo pong gumawa ng Tricoderma, pwede tayong humingi sa mga institution na nagkukulture ng Tricoderma. Pwede po sa Bureau of Plant and Industry, kung nasa Benguet naman kayo, sa Benguet State University, dito po sa Palawan, sa Bureau of Soil, nasa compound siya ng seed farm sa Barangay Irawan. Kung sa inyong lugar naman, pwede po kayo pumunta sa DA, tanungin niyo po yung Department of Agriculture sa inyong lugar. Baka may alam po sila kung saan nakakakuha ng Tricoderma. Dito sa amin, ito po yung kanyang itsura. Pero sa ibang lugar, tulad sa Benguet naman, ang kanilang Tricoderma ay solid. So ginagawa po nila doon, pinaparami nila, binibigay po nila sa farmer yung Tricoderma. Tapos sa level po ng community, ng mga farmers, sila po yung nagpaparami. Ang ginagawa po nila yung ipa ng palay, tsaka bigas, hugasan po yon. Pag nahugasan na ng maigi, naalis na yung mga contaminants, pakukuluan nila, lulutuin nila yung bigas. So meron siyang konting tubig. Pagka naluto na, Ihahalo nila yung dalawa, tapos kukuha sila ng kalahating kutsarita. Ilalagay po nila dun sa niluto nilang kanin na merong ipa ng palay. Then, tatakpan, ilalagay po sa lugar na madilim, tuyo at malamig para dumami yung Tricoderma. Tapos, isang ganito or dalawa ang ilalagay po per knapsack sprayer. Ang ginagawa po nila, ihahalo muna nila sa balde na may tubig, tapos sasalain nila bago ilalagay sa knapsack sprayer para hindi magbara doon sa pang-spray. Then, i-apply na po nila doon sa kanilang lupang pinagtataniman. So, dito po sa amin sa Palawan, sa Bureau of Soil, liquid form naman yung ating Tricoderma. So, gagawin lang natin, pasinguhin nyo po ng dahan-dahan kasi nagkaroon po yan ng pressure dahil buhay po yung mga microorganisms dyan sa loob. Ano, oops, para hindi siya sumabog, pasingawin lang natin. Ito pong Tricoderma na to, naparami na nila. Meron po itong molasses. Kinulture nila tapos nilagay sa container na may molasses para dumami. So mas active po yung mga Tricoderma dito. Then pag napasingaw na natin, ilagay lang po natin sa malinis na lalagyan tapos ititimpla natin sa tubig. Ang ratio po nito, kung kayo po ay mag-spray, 40 ml per liter of water. So ito pong sprayer ko maliit lang. Naglagay ako dito ng tubig na 250 ml, so 1/4 liter. Ang gagamitin natin na dami ng Tricoderma ay 10 ml lang. Yan. Tapos lalagay natin sa ating sprayer na may tubig. Then tatakpan po natin. Mas maganda po itong gamitin na pang spray kasi itong sprayer na to mas pino yung kanyang tubig pag nag-spray. Mist talaga siya. Pwede rin tayo bumili ng mga sprayer sa garden shop. Piliin nyo lang po yung ganyan kapino. Mas makapasok siya dun sa mga pores ng mga dahon. Sa pag-apply po nito, pwede natin siya i-spray sa mga dahon. Yan. Para maprotektahan yung ating mga tanim. Tapos, sprayan din po natin yung lupa kung saan sila nakatanim para dumami itong mga Tricoderma. Ang best time po ng pag-spray natin, mas mainam sa hapon, mga 5 o'clock pataas para medyo malamig-lamig. So ito pong mga problema na yan sa paninilaw, pwedeng masolusyonan po nitong Tricoderma. Yan po yung shinare sa atin nung taga Bureau of Soil nung spray na natin lahat. Pati mga lupa, seedlings, mga tanim natin, itong mga herbs, mga sili, spray natin.
Ang maganda sa hapon, mas safe yung mga microorganisms na binibigay natin, itong mga Tricoderma, kasi hindi siya ma-disinfect ng sunlight. Kasi pagka nainitan, pwedeng mamatay yung mga microorganisms na ito. Spray natin pati yung mga talong, iba pa natin mga tanim dito sa garden, pati yung lupa. Pati itong compost natin, spray natin para mabilis siyang mabulok. Mas maganda idilig natin para umabot siya hanggang dun sa ilalim. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!